Hello po, magandang umaga sa aking mga mahal na subscriber. Sa ngayon, ang ating iti-take up sa araw na to ay yung magsukat ng mga parameters dyan sa ating pond. Maya-maya punta tayo dyan. Pero ngayon ang i-discuss ko sa inyo, pasensyahan nyo na ito dahil may kasamang numero. May konti din na subject ng chemistry ito. Kasi kung hindi ko sabihin sa inyo ito, maaari baka magtaka kayo or napakaraming question mark sa inyong isipan. So sa ngayon, nireview ko ang akin chemist na subject at simple lang kasi mini-mention dito sa ating guide sa Freshwater Master Kit na ito ang word na parts per million at saka milligram per liter. So kailangan ay ating maunawaan ano ba ang kanilang relationship sa unit na yon, parts per million at saka milligram per liter. Na talagang baka mamaya mahihilo kayo ha. So pagpasensyahan nyo na. Sa abot ng aking makakaya, pasimplihan ko ang explanation sa inyo. Pero pag naguluhan kayo, then pwede kayong mag-comments kung ano ba ang hindi nyo naunawaan. Bigyan ko kayo ng pinaka-simplest na meaning ng parts per million. So ito muna, alamin natin. Part o parte. Tapos million. O ang million, anim na zero. Okay? Basta million, anim na zero. Kung 100, 100, that is percent. Percent is dalawa ang zero lang. 10 to the 2, 10 to the exponent 2, that is 100. Ito ngayon ang ating million is 10 to the 6, power of 6, that is million. So, ito ang million ay napakamaliit siya. Mayroon pa nga diyan na billion. Okay, huwag natin aralin yan. Dito lang tayo sa parts per million. Ano bang ibig sabihin ng parts per million? Okay, sa aking pagre-research ay ito. Ito, ilapit ko ito, pati ang upuan ko, hindi nyo na ako makita. At ito siya. Ito, sinulat ko. Ang 1 ppm ay tandaan natin na equivalent niya is 1 milligram per liter. Makita ba? Malinaw? Okay. Now, mayroon tayong conversion dito na konti. 1 milligram equivalent niya 0.001 Gram. An. Ibig sabihin, 1 over 1,000, equivalent niya yan, 0.001 gram. Kasi talking tayo sa milligram at saka liter, kailangan habulin natin yon. Bakit anong relasyon nila ng ppm at saka milligram per liter? So, itong 1 liter, alam naman natin na 1,000 grams yan. So, kailangan parehon ang unit nilang dalawa. I-substitute natin dito sa formula ng ppm, which is the same unit. Sabihin ko, gram, gram din. So, gram of solute. Ibig sabihin nito ng solute ay katulad ba ang isang asukal. Nagsukat tayo ng gramo ng asukal, nilagay natin sa tubig, ibig sabihin, gram of solution na yan ang tawag kasi kasama ng asukal. Ang asukal ay tinatawag na solute. Okay, pag nakuha na gram of solute divided by gram of the solution, multiply by 1 million, ito na siya. Ito ng kanyang kalkulasyon. So, gram pareho, gram din to. So, yan, 0.001 gram divided by 1,000 grams, equal, ang sagot niyan is 1. Therefore, 1 ppm equivalent to 1 milligram per liter of the solution. Solution means kaupod na, kasama na ang ating asukal. Kung sa asukal tayo, kasama na yon ang gramo, ang bigat ng solute na asukal at saka itong kabuuhan na tubig at saka yung ito. So that is solution ang tawag noon. Okay, now, malinaw na siguro. I don't know kung nalinawan kayo. Pero kung naguluhan kayo, ulit-ulitin nyo lang ang video kasi, makita pa ka? Ulit-ulitin nyo lang kung paano siya nakuha ang 1 ppm ay parts per million yan. So, isang parte over 1 million parts ng solusyon. So, magulo, no? Bahala na kayo, i-review nyo lang yan. Kasi, kinuha lang natin ang equivalent ng 1 ppm to 1 milligram per liter. So, proven na yan. Proven na. Okay, so, na-explain ko na ha. Now, dito na tayo sa simple-simple na mga instruction. Maaari siguro iscan ko rin ito at ibigay ko sa inyo. Okay? Now, ito. Mike, palapit-lapit. Palapit-lapit na dito. Dahan-dahan lang. Alisin natin to. Ito.
Ito, mayroon tayong solusyon na to kung tawagin, na pwede natin pangkuha ng una is ammonia. Okay. Ang dito ang kanyang test tube. Ang test tube niya nandito nakalagay kasi matutumba ito kung kunin ko, hindi siya makatayo eh. Oh, natutumba. So diyan ko lang yan. Then mamaya, lagyan ko yan ng solusyon. So kailangan ang ating kukunin na reading ay pang ammonia, pang nitrite, at saka ito naman ay nitrate. Ang pH, I believe na makuha na rin natin ang pH. Dahil, saan ba ang ano? Ah, ito. With 5 mm pH test solution. Ay, nandoon ang test, ang pH. Ay, nalimutan pa. Andito. So, nandito ang pH. Yun. Oops, oops. Ay, natumba. Dito, dito. So, alisin ko to. Ayan na. So, makita, Mike? Makita? Okay. So, yan. So, ammonia, nitrite, nitrate, na solusyon, at saka ito ay pH. So, dito tayo mag-mix class. So, 1, 2, 3, 4. Yan. Okay, mayroon din ako dito. Isa. Isa to yung digital. Pwede rin tayo kasukat. Direct na. No? Direct na to. Okay? So, mamaya, Mike, kukuha ako ng tubig. Maaari siguro buhatin mo na lang yan, yung cellphone, at saka maipakita mo kung paano ko magkuha ng sample. Okay? Now, sige. Kuha na tayo at saka ikaw na bahala dyan maghawak. Saan ang ating pang sample? Ah, ito. Ito siya. Ito, malinis na rin to. Kunan mo. Magkuha tayo ngayon ng tubig na sample. Ayan. Dito sa bottom na ako nagkuha eh. Ayan. Ayan. Ito. So ngayon, dito tayo muna mag-testing. Ito, ay, sorry, hindi mo makita siguro. Tingnan mo ang numero ha. Dali. Okay. Makita? Uy, mataas to. Ah, hindi. Bago lang. Bago lang yan. 8.3, 8.28, 8.23. Mabagal. 8.18. So, ay, malabo na. Ilayo, ilayo. Yan, ganyan. 8.13. So, hindi pa to nakalibrate itong ano na ito. 8.11. Okay. 8.09. Hindi pa to na ano.
Okay, palitan ko ito ng isa ha. Palitan ko to ng isa. Kasi minsan nagluloko din eh. Okay. Diyan lang muna, ipakita mo diyan kay kukuha ako ng isang instrument. Dito, tingnan natin. Okay. Ay, sorry. Hindi na. Sus, ah. Dali lang ha. Ah, di ikat na. Ito, kukuha tayo sa isang unit. Makita? Ilan? Ah, bago pa lang. Ilan na dyan nakalagay? Hindi masyado, ilayo-layo mo kaunti kasi blurred. Ipakita bala sa akon man, oh. Ipakita mo. Ayun. Hindi makita yan eh. Hindi maliwanag. Ilayo-layo mong sa iyo. Okay, ayan. Steady. Diyan lang hindi makita. Ay, sorry, nakaangat pala eh. Anto. Hindi makita. Ikaw dapat mag-adjust. Ilayo-layo mo kung konti. Ano?
Ano gani oh.
Ha? Hindi ka man marunong, be. 7.91. Okay. Okay, 7.91 nakalagay dito. Okay, kukunin natin ito, ang sample na ito doon sa ating test kit. Okay, ilagay, hawak ko. 7.91 ito. Okay. Okay. Lagyan natin ito ng mga sample na tubig na tag 5 ml. Ay. Okay, 5 ml. Diyan mo na ilagay. Kasi matutumba siya eh. Tutumba to eh. Dito. Sige lang, diyan na lang. Anay, kukuha pa ako. Okay.
Okay. Eh, ang dami ah. Oh, sobra. Sobra na. Ah. Okay. Ito ay 5 ml. Okay. Isa na lang para makumpleto na. Ay, sus ah. Ayan. Okay. Yan. Yan. Ito, pwede natin balik to. Oops. Yan lang, tumutok ka dyan. Tutukan mo ng maigi yan. Ang aking gagawin. Now, magpunas muna ako para maano. Okay. Now, ngayon, dito, ang sabi dito sa asawo, dito muna tayo sa pH. So, ang pH, add 3. Ang pH solution add 5. High range. So, basahin natin ang manual. Okay. Nandito. Okay. First, fill a clean test tube with 5 ml of water to be tested. Add 3 drops of pH test solution, holding drop. Okay. Add 3. Ito siya. So, okay. Bakit na ayaw? Ayun. So, sabi 3 daw. So, hindi ko na kukunin kasi matapon. Dito natin. 1, 2, 3. Ayan. 3 na yan. Tapos, ang sunod, ang isa is, okay, add 3 drops of pH test solution, holding dropper bottle upside down in completely vertical position. Cap the test tube and invert tube several times to mix the solution. Okay. Atin daw muna ito, i-shake. Yan. I-shake. And then cap this tube and invert tube several times to mix the solution. Read the test result by comparing the color of the solution to the pH color chart. Okay. So, Read the solution kung ano daw. Okay. Ang pH ay nandito. <laughs> Ito siya. So ngayon, makikita nyo. Okay. Yan, makikita nyo, nasa 7.6 dito. Ito siya, oh. Hindi man to ang 7.2. So, mataas-taas siya ng konti. Okay. Solusyonan natin yan. Paano i-reduce? Kasi between 6 to 8 pH. Ayan siya, ha? Okay. Now, ang sunod na instruction dito, tapon. Ano? And then, ang sunod, why test pH? High range pH test. Ang sabi dito, fill a clean test tube with 5 ml of water to be tested to the line of the tube. Add 5 drops of high range pH test solution. Okay. So, sa low ito. And then, high range ang isa. So, ngayon, palitan natin to. Palitan na natin to. So, yeah, palitan na muna natin. Tapon. Tapon natin. At kukuha tayo ng another one. Diyan ka lang, steady. At kukuha ako ng another one na sample. Okay. See. Okay. Ayos na. So, dito naman sa high ito. Sa high natin ilagay. Huwag matumba sana. Oh, darang matumba nga talaga. Dito natin muna ilagay. Yan. Ito sa high pH. Add 3. So, add 3, sabi. So, tatlong drop. Add 3 lang to. Ay, ato pala eh. Ang ano, add 5. Yan. Add 5. Add 5 natin. 1, 2, 3, 3, 4, 5. Yan. Yan na. Ang high range ito. Sa high range kanina, nakuha natin ang low range. So, ang gagawin natin dito is i-shake din. Ito. Holding the tap the test tube and invert tube several times to mix the solution. Read the test result by comparing the color of the solution to the high range pH color chart. High range. Okay.
High range. Itong high range. Ayan. Mabasa. Ang high range, nasa 8 ang high range niya. High range. So, ang low range, 7.6 to 8. Eh, kita nyo ba? Yan. Eh, ito ang high range. Eh. Iyan, oh, 8. At saka kanina, 7.6 at saka 8. Mataas nga ito. Okay? So, high range pH, nasa 8. Ang low range kanina, 7.6. Mataas yan. Ang aking nakuha kanina sa digital is 7.9. So, tapon na natin muna to. Tapon na. Okay. Mamaya na natin, hugasan natin to. So, tapos na yan. Punta tayo sa ammonia. So, ang instruction ng ammonia ay nandito. Ang sabi niya, add 8 drops of solution 1. Ito, 8 drops. And then ito is add 8 din. Baka magastos to ha. Okay. Ana. Una dito. Sige Mike, ipakita mo ng malinaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. Ayan na. And then, ang sabi niya dito, add 8 drops of ammonia test solution 2. So, dito din. Isunod na natin to. Ang 2. Dito, kanina, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Okay na. Tapos, atin i-shake ngayon. I-shake natin ito. Yan. Kaya ang advice is shake and wait for 5 minutes to develop. 5 minutes pala ito. So, ilagay na muna natin dito. Proceed tayo sa isa pa. Sa nitrite. Sa nitrite tayo. So, ang sabi dito, add 5 drops of nitrite solution. Ito lang, isa lang siya. So, diyan tayo maglagay sa isa. Okay. Dito, 5 minutes pa yung isa na yan eh. Nitrite to. Nitrite. Sabi niya, ilan? Add 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So, diyan muna ibalik ko dahil maaari matapon to mamaya kung hindi ko. Diyan lang. And then, takipan natin at i-shake. Shake natin. Sabi niya, cap and test tube, shake for 5 seconds. Okay. Shake for 5 seconds. Ammonia, ito, nitrite to. Ilayo-layo na natin ang nitrite. Diyan na. <laughs> And then, ito naman ang isa is nitrate. Ang nitrate, ito, ang solution, add 10 drops. Wow, 10 drops. Marami-rami din to ah. 10 drops. So, 10 drops to. 10 drops ang ilagay dito. Okay, sa nitrate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Ayan na. Tapos, ang sabi niya dito ay holding dropper bottle, cap the test tube, invert several times to mix the solution. Okay. Sundin natin siya. Kailangan i-cap daw muna at gawin ito for about, wala naman nagkalagay dito. Okay. Yan. So, ito ay nitrate. Yan ang yellow. So, sa solution number 2 tayo, sabi niya, i-shake muna for about 30 seconds. Yan, 30 seconds. And then, idagdag natin dyan. So, ito ang ammonia, nitrate, nitrite, ito ay nitrate. Baka makalimutan natin. Dito natin na lang ilagay. Ayan. Ito dito. Hop. <laughs> Okay. Ayan. Ito dito, maglalagay na tayo ngayon ng 10 sa nitrate solution number 2. Yan. Kunin na natin to para maayos. Yan. 10 to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. 10. 10 na. So, yun.
Yan na natin. Ilagay muna. Mamaya natin ibalik. At i-shake na naman natin to. Ito ang nitrate. Nitrate to. I-shake natin for 1 minute. Then, 5 minutes ang hihintayin nitong tatlo na ito. So, ilayo-layo na natin para makita nyo. Yan. Palipasin natin ang 5 minutes. Yan. Okay. So, ito sa ngayon, ang ammonia, napakataas ah. Oo, nasa, ito ang resulta niya, it is 8 ppm. Pero, noong tinesting ko, yung sa labas, yung supply ko, ito siya, na 0 ppm. Ayan oh. So, i-reduce ko ang kanyang ammonia. Nag-ferment muna ako ng nitrifying probiotics at ilagay ko after say mga mamayang hapon. 12 hours ang minimum eh. And then ang nitrite ay ito siya, 0 ppm. And then ito naman ang nitrate ay ito siya, yellow. So yellow yan. Makita nyo yan. So, yan oh, 0 ppm siya. So, oh, acceptable ito ang nitrite at saka nitrate. Whereas ito ang ammonia ay napakalungkot dahil nga imagine, no, ay ito siya. So, halos dito siya sa 8 ppm pa eh. Terrible ah. Anyway, kaya mamaya pag na ano na, na-ferment ko na yan, ang i-focus mo doon, ang nitrifying fixing with odor bacteria ay halika na. Ay mamaya i-mix ko na doon ulit para dumami ang beneficial bacteria. So sad ah. Akala ko nga ang ammonia level niya ay okay. So yan lang guys. At dami kong ginawa, inulit ko to. Actually pangalawa nga ito. Ang buong akala ko is mali, nagkamali lang. Pero yan talaga. And then kinumpare ko yung malinis na tubig na source ay napakaganda, zero. Naguri ako, na-alarma tuloy ako. Anyway, hope na kung bago lang ay ganun talaga. Pero dapat magbaba yan. Or oo, mag 0 ppm dapat siya. Okay. So, yan lang po guys. At update ko kayo sa sunod naman kung napababa ko na nga ito. So, sige guys, take care and God bless po. Bye!